Magandang magandang umaga sa inyong lahat. To this video, papakita ko naman sa inyo guys ang uh, lugar kung saan uh, malapit sa aming tirahan sa Barangay Ubalde, Agdao, Davao City. At dito na rin sa S M Lanang, Davao City. Ayan, sa loob ng S M, sa likod ng aming tirahan, ito yung makikita natin. Mga building na tatayuan dito, ang iba nag-ooperate na, halimbawa ganyan. Yung dalawang yan, no? Ayan, uh, call center building yan, I B E X. Ay, ito pala yung I B E X. Ito yung call center X. Itong puti guys. Ayan, ito yung I B E X, no? Puro ano to, puro call center, no? Call center uh, uh, building. Ito naman dito guys, ayan, malapit nang matapos yan. Almost eighty-five percent na siguro, no? Ayan, kulang na lang ng uh, panglabas na uh, finishing, no? Yung bang tawag na finishing, ayan. Ayan, napakalaking mga building na nagsitayuan dito. Kasama doon sa nakita natin sa uh, hospital, no? Kasama kasi ito sa Mega World, eh, no? Under ng SunTrust. Ayan, parang advertise na ito eh. Ayan, SunTrust Davao City, ayan. Okay, ayan na ito. Pakita ko lang dito para masabi natin na pagka natapos yan guys, lalong dadami ang tao sa banda rito, sa likod namin. At uh, marami ding mga trabahante na pwede makapasok, no? Makapaghanap buhay. Ayan, no? Ayan. Uh, sa nabalitaan ko, thirty uh, building pa, no? Tatlumpung building pa po ang ipapatayo rito, Manda. At saka doon sa likod ko, ayan. Ayan. Kasi ang harap ng building niyan guys, yung mga building na yan, likod yan ng S M. Ayan, pakita natin yung S M, likod ng S M, ayan. So dito ako ngayon para mag-update September eighteenth, two thousand twenty-three, no? Araw ngayon ng linggo, kung hindi ako nagkamali sa date, no? Ito na. Ito na ang itsura ngayon sa likod namin. Ayan. Update lang guys. Ito yung kahabaan ng uh, kalsada, paikot yan ng S M, no? Pakanan. Papunta sa kanan, palabas ng uh, uh, highway ng Bajada Street, Davao City. Ayan. Okay. Salamat guys sa pagtungay sa aking mga video. Update lang po sa Davao City. Ito ha, Davao City, Philippines. Okay. Ayan, the best city to live in. Maraming salamat po sa panood. God bless us all. Bye-bye.